Latest update, mga nyor, eto na yung ating limang sisiw, no? So lima nga lang yung natira dahil yung isa naapakan ng kanyang inahin, no? During pagkapisa, eto siya, no? Siya yung late naapakan. So lima na lang natitirang sisiw natin. So yung mga nanggaling dito kanina, yung apat, eto sila muna, nilagay natin sa kulong-kulong kasi masisigla naman ang mga yan. Kahit walang ilaw sa gabi yan, mga nyor, no? Mga survivor yan, no? Naalala nyo nga, ito yung mga survivor sa lindol, no? Kasama na yung lima doon na bagong pisa. During lindol is September 30. Sila ay itlog pa lang. Pero ngayon ito na sila ngayon, mga nyor, no? Lima yung napisa. Actually napisa naman lahat na anim, kaya lang yun nga, naapakan ng inahin yung isa. Na-late kasi yung dalawa, yung maliit dyan kaganina, yung pinakamaliit yan. Medyo brown. Yan yung kasabayan nung namatay na naapakan ng kanyang inahin. So sa ngayon, bali meron tayong siyam na sisiw total, no? Ahead lang yun ng 10 araw. So yun lang muna. Update ko kayo ulit, mga nyor, pagdating ng mga ilang linggo about sa ating mga sisiw, no? So huwag kalimutan mag-like, follow, and share na rin yung ating munting video. Mga nyor, thank you.